Kung negosyante ka, akala ng lahat mapera ka, marami kang pera. Pero ang totoo, mukha lang yun. Alam ng lahat ng negosyante yan. Totoo naman na marami tayong pera, tayong mga may-ari ng negosyo. Pero hindi alam ng karamihan o malinaw sa iba na yung perang hawak natin ay hindi talaga sa atin, kundi pera ng ating negosyo, pera ng ating customer, pera ng ating mga empleyado, pera ng ating mga supplier. Dumadaan at umiikot lamang sa ating mga kamay, which is yun talaga ang main na trabaho ng isang businessman o entrepreneur na magpaikot ng pera. Hindi natin trabaho tayong mga businessman na magsinop o mag-ipon ng pera. Walang businessman na nag-ho-hoard ng cash. Ang tunay na businessman, nagpapaikot ng pera, walang katapusang pagpapaikot. Dahil tuwing ang pera ay nakatenga, alam natin na mas lalong nauubos ang halaga nito. At ang naka-stack up na pera ay walang halaga. Nagkakaroon lamang ng halaga ang pera pag ito'y ating ginagamit at pinapaikot-ikot. At malaking pinagkaiba niyan sa utak ng mga hindi businessman na akala nila ang kayamanan ay nasusukat sa dami kung magkano ang iyong nasusubing pera o naiipon na pera sa bangko o sa iyong pitaka. Maling-mali. Ang sukatan ng kayamanan ay ang bilis ng daloy ng pera sa mga kamay mo kahit hindi pa yan sa'yo. Kung hindi mo yan naiintindihan, kasi nga hindi ka negosyante at walang problema doon. Pero pag nagnegosyo ka na, doon mo lang magigets na ang halaga pala ng tunay na pera ay kung gaano kabilis itong umiikot sa buhay mo, sa negosyo mo, sa mga kamay mo. Mas mabilis, mas mayaman ka. Mas mabagal o mas iniipon mo, mas naghihirap ka. Kaya yung mga ipon ng ipon, pahirap ng pahirap lalo. Bakit? Kasi nga hindi doon nagkakaroon ng halaga ang pera. Ang pera ay nagkaka-value kapag umiikot. Kasi ang English ng pera ay currency, hindi money. Ang money ang sinesave, pero ang currency pinapaikot. Salitang money para sa mga mahihirap o mga nag-iipon at salitang currency para sa mga pasosyal, para sa mga negosyante at mga gobyerno. Yan ang mga gumagamit ng salitang currency. Kasi ang trabaho ng mga businessman at ng mga nasa government, mga ekonomista, eh kung paano paikutin ang pera, padaluyin, kasi pag dumadaloy ng mas madaming beses o mas mabilis ang velocity ng pera, mas maraming gumiginhawa, mas maraming yumayaman. Kapag lahat nag-ipon, lahat tayo mamamatay sa gutom. Tandaan nyo yan mga kasosyo. Kaya dapat ipako sa krus yung mga nagsasabi na mag-ipon. Dapat batuin niya ng mga basag-basag na palayok kasi the more na maraming nag-iipon, the more na maraming naghihirap. Mahirap mang maunawaan yan pero basta ganun yun. Kaya kung nabiyayaan ka na maging isang businessman, huwag kang mag-iipon. Magpaikot ka lamang ng magpaikot kasi yan ang iyong trabaho. Hindi magsamsam ng pera kung hindi magpaikot ng magpaikot nito para mas maraming guminhawa. Kasi pag ikaw lang nag-ipon, ikaw lang ang giginhawa. Yung mga tao sa paligid mo, mga kababayan mo, gutom.